Ayun mga idol, nandito naman ulit po tayo, no? Napakainit, sobrang init, grabe. Super hot, sa English pa, super hot. Mga idol, nandito tayo sa Basak, no? On board po tayo sa Mitsubishi Mirage ko po na napaka sulit, kumbaga tipid sa gasolina. Ayun mga lods, inutusan po tayo ni Mrs. Sa mahalagang, yun nga, mahalagang bagay. Ayun na ano, ayun, tiga na naman tayo. Tiga sunod sa utos. Ayun po. Isang mapagpalang Biyernes ng umaga, mga idol. Bali pagkatapos natin sa kanina, nagtampisaw tayo doon sa Hara, no? Ay, napaka ano, refreshing ang ano mga lods, no? Ang feeling pag ikaw po ay matatapos maliligo sa isang seawater, kumbaga na ano po kayo, na refresh po, oh, no? Ayun mga idol, magsha-shout out po tayo. Isa shout out natin unang-una si Idol Japet Alintahan po. Filipino Czech family po, paki-bisita naman yung chat, isang ano po, mabait na matulungin na tao. At saka si ano, dito tayo sa ano, sa Bohol, sa Clarin Bohol, si Idol Jojo, no? Jo, Farmer Boy TV, magandang maadjong buntang diha sa imuha, Jo. Manginaot ko nga naa ka sa maayong lawas ug kanunay madasigon sa imong panikay-nikay diha sa Clarin Bohol og sa Arita sa Mindanao, no? The Land of Promise, sa yutang natawo ni Cons Jan TV Official po, sa Purok, may special mention po sa Purok 4, Barangay Lapinig, Kapatagan, Lanao del Norte po. Ayun, assalamualaikum sa mga Muslim brothers nato diha, no, sa Lanao. Ayun mga idol, bali mga Team Chavez family, no, si igagaw na kong gwapo si Tito, si Dong Melchor, Dong, maayong buntag diha, mga Galgo Narisma family po, Astillero, mga retired Papa Alpha, lahat-lahat na po kayo dyan. Ang dami po nyo. Kaibigan ko po si Pascual Cabatanya po, no? Ngayon mga idol, Pax, maayong buntag diha, manginaot ko nga naa ka sa maayong lawas ug kanunay madasigon sad sa imuhang mga pang gimbuhaton diha sa Lapinig, sa Pantalan. Ayun,
Ayun po mga idol, unang-una nandito tayo sa ano, dito sa napaka-strategic yung area mga idol, no? Tabing kalsada lang po siya, no? Dito po yung mga Parts po na iba't ibang mga washing machine, ayun, electric pa, no? Dito mga idol, dito kayo mga mabili po kayo. Oh, basta mga electrical, kahit mga pag ano po ng tawag dito, susi, ano, no, duplicate po ng yawi po, no? Yawi, susi sa ano, Tagalog. Ayun, kahit ano, ayun mga idol, nandito yung kaibigan po natin. Dol, may buntag na dol, oy.
Uy, may buntag.
<laughs> Kumusta naman ka, Dol?
Ah, okay na ka mo na.
Kumusta negosyo, Dol?
Ah, naay ko, naay wala.
Ana, gyud. Mo basta dasig lang to sa matag adlaw na to, Dol, no? Ikaw, Dol, bali mangutana ko nimo personal. Bali electrical kuan ka or na kay nahuman nga technical kuan?
Wala, experience lang ko doon.
Experience, no? Pero wala jud ka nagtisda o Don Bosco baron. Wala, no? Hinduta no, tanawa mga idol. Usa ka ehemplo sa usa ka ano, Pilipino. Experience siya, pero talagang ano siya. Subok ko na po dito kasi ako po'y nag-ano dol, no? Nagpaayos po ng electric fan dito. Talagang hanggang ngayon, mga idol. Isipin mo, hanggang ngayon gumagana pa. Ayun, Dol. Salamat, Dol, ha. Oo, saka mura lang po dito kasi dito rin mo mabili yung mga ano, mga kagaya nito mga idol, oh. Ito po sa pusit. Ato po'y ano po sa hot and cold, no? Ito ay ano, ito obvious naman lalaki, no? Male pusit po kasi merong alam niyo po niyo mga idol, no? Male ano po pusit po to, no? Kasi may tunggoy-tunggoy po siya. <laughs> Ayun mga idol. Ano yung magano? Yun na, dito tayo si no, Dol. Salamat kay Dol ha sa imuhang short na conversation, Dol, sa nang ako, Dol ha. Salamat kayo. Unya, mubayad na ko ani sa ko ano na gi kuan kay ko, gipahangyo kay ko ani kay butan man kay si Idol, no. Maraming salamat po. Cons Jan TV Official, alon mga idol.